Hello, what's up mga Mars? Isang maduming umaga nga ang bumungad sa akin. Napakasarap ng breakfast ko, abay napakaraming ligpitin. Ngayon kasi yung araw na kailangan ko nang maglipat ng mga gamit namin. Nilagyan ko kasi ng extension yung higaan namin. Ito kasing bulinggit ko ay dumadapat gumagapang na. Paikot-ikot sa higaan hanggang sa malaglag siya. Isipan ko nga na ilipat yung mga gamit namin para naman lumuwang ang espasyo dito sa aming kama. Habang ako nga ay naglilinis, ako rin ay naglalaba. Diba talaga namang huwarang ina. Kami lang dalawa ng anak ko sa bahay kaya wala ako laging katulong. Kapag nga nagpaikot ako ng mga labahin ay isinasabay ko na ang mga ligpitin. Kumbaga sa Kape Mars, ako yung 3 in 1. Bayan pa ng batang iyak ng iyak, hindi malaman kung ano ang gagawin. Sobrang ang busy ng buhay ko ngayon. Sobrang busy ko nga ay yung mga tumatawag at nagchat-chat, akala'y hindi ko pinapansin. Ine-enjoy ko na lang nga ang lahat ng gawain. O, diba Mars, may pasayaw-sayaw pa, hindi naman na dancer. Matapos nga akong maghango ng mga damit ay lilinisin ko na itong kwarto namin. O, diba? Grabe yung kalat, parang gusto mo na lang mag-ama namin. Sobra-sobra nga yung pagod ko pero nawawala yan pag nakikita kong ngumingiti itong buching-ching ko. O siya Mars, ang dami ko ng satsat. Thank you sa panonood. Ingat and God bless. Bye-bye!